Matindi na naman ang baha sa ilang lugar sa Apalit, Pampanga. Ang mga residente hirap na namang bumiyahe dahil sa taas ng tubig sa MacArthur Highway. May ulat on the spot si Tricia Zafra. Tricia?
Rafi, ngayong tanghali medyo umaliwalas na yung panahon dito sa Apalit, Pampanga. Sumisilip na yung liwanag ng haring araw at hindi na rin umuulan. Pero magdamag kagabi hanggang kaninang umaga walang tigil yung buhos ng malakas na ulan. Kaya naman hanggang ngayon wala pa rin pagbabago sa kalagayan ng baha dito sa Pampanga, lalo na rito sa Apalit kung saan lalo pa ngang tumaas yung baha dyan sa MacArthur Highway. Hindi na nga nakabiyahe yung marami sa ating mga kababayan papuntang San Fernando dahil hindi na makadaan yung mga sasakyan dyan. Ayon sa Public Information Office, Rafi, umaabot na hanggang dibdib ang tubig sa iba pang bahagi ng highway, lalo na sa may San Fernando, Pampanga. Napilitan tuloy maglakad papunta sa kani-kanilang destinasyon yung ibang mga pasahero. Bagamat suspendido kasi yung trabaho ng gobyerno rito sa Pampanga ngayong araw, pati na rin yung mga klase sa lahat ng antas, hindi naman daw sila pwedeng pumirmi lang sa bahay dahil kailangan nilang bumili ng mga pagkain at gamot. Samantala, Rafi, mas malaki naman yung suliranin ng isa nating kababayan na nakilala dito rin sa MacArthur Highway na naglalakad kanina. Siya si Aling Marcelina Cruz. Ayon sa kanya, kung saan-saan na raw siya nakarating sa paghahanap ng maaarkilang sasakyan, Rafi, para kunin sa Meycauayan, Bulacan yung kanyang apo na 2 araw ng patay at para maiuwi na raw yan dito sa kanila sa Apalit, Pampanga. Ultimo raw kasi truck tumatanggi sa taas ng baha. Narito yung kanyang pahayag, Rafi.
Yan, umiikot nga po ako naghanap ng sasakyan, wala akong mahiram. Wala po akong maarkila. Nag-aarkila po ako, wala raw po makakabot na sasakyan doon.
First time pa lang ito. Makakuha na ako sa traffic. 20 years na ako dito sa traffic. Pero ngayon pa lang. Ngayon pa lang, itong taon nito. Oo, nagulat nga eh. Tsaka ng mga buses, hindi rin nakakabiyahe.
Malalim doon, kaya bumalik na kami. Pinaglakad na lang namin yung mga pasahero.
Gano'ng kalalim?
Malalim, lumulubog nga yung gulong.
Rafi, kung matindi yung baha dito sa Apalit, lalo naman dun sa susunod na bayan ng Masantol na hindi namin mabalikan ngayon dahil sa taas ng baha. Ayon sa lokal na pamahalaan, kumakalap na sila ng mga bangka para makapaghatid ng relief sa mga evacuees nila doon dahil hindi na rin makaikot sa lugar yung kanilang mga sasakyan. Samantala, Rafi, nananawagan tayo no, sa kung sino man yung makakatulong kay Aling Marcelina Cruz. Iniwan niya sa atin yung numero ng kanyang telepono, 0915-769-2773. Yan po ay 0915-769-2773. Rafi.
At sana, Tricia, yung nung in-announce mo yung numero, no, huwag mag-text yung mga naluloko dahil alam natin merong mga ganitong pagkakataon at sana nga matulungan yung nanawagan sa iyo. Maraming salamat, Tricia Zafra.